Magandang araw po muli, mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayong nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan ito pong mga nagiging kaganapan dito po sa ating paligid. Ano, at bago natin tuluyang pag-usapan ito pong paksa sa araw na ito ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan sa Visayas, Mindanao at maging ating mga kababayan na sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyo lahat. At sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Well, mga kababayan, pag-usapan nga po natin na ito pong si Mima Alicia, isa pong female vlogger ano, ng administrasyon, sapagkat sumugod po ito dito po sa opisina ni General Torre sa CIDG sa Camp Crame upang sumuko. At kasama nito yung kanyang mga kaibigang vlogger din ng administrasyon, sina Mike Cervera at sina Takiro, ano, at yung iba pa. At dito po ay lilinawin nila, mga kababayan, kung totoo talaga na si Mima Alicia ay mayroon pong warrant of arrest. Dahil nung nakaraang mga araw ay talagang patok dito po sa social media na marami pong mga PBBM vlogger ang mayroong mga warrant of arrest. So isa po si Mima sa nabagabag, ano, yung kanyang kalooban dahil siyempre istorbo ito sa kanyang trabaho. Ang tumungo ngayon sa Camp Crame upang linawin o sumurinder upang makapagpiyansa ayon sa kanya. Subalit, doon po, mga kababayan, nung sila po ay nasa opisina na po ni General Torre, ay tumawa lang daw po ito si General Torre sapagkat negative naman, ano, wala naman pong nakabinbin na warrant of arrest ito pong si Mima Alicia. At marahil ito po ay gawa-gawa daw ng mga kalaban niya sa politika o nasa kabilang kampo, ano, ng yung mga vlogger na nagpapakalat na si Mima Alicia ay mayroon nga pong warrant of arrest. So ngayon po ay malinaw na po na wala po, ano, negative. Subalit, mga kababayan, nasurpresa itong sina Mima dahil may nalaman silang isang female vlogger din, ano, ng political vlogger din ayon sa kanila. Bagamat hindi po ito pinangalanan ni Mima, ano, pero halata naman na hindi ito sa panig ng Pangulong BBM. So sa mga susunod na araw, mga kababayan, maaari na po natin pag-usapan yan yung kung sino po yung female vlogger na yon na mayroong nakabinbing warrant of arrest na anytime from now ay pwede na po i-serve, ano, dito po sa vlogger na ito.
So balikan natin mga kababayan yung mga nangyari ano nung mga nakaraang mga araw, bakit ito po si Mima ay nagduda rin na mayroon talaga siyang warrant of arrest. Ito po sapagkat mga kababayan, kung natatandaan nyo yung mga followers ni Mima, ano, yung mga nanonood ng kanyang vlog, ito pong si Mima Alicia ay binanatan niya ito po si Marcoleta. Hinggil po ito doon sa pagsama ng kanilang poster, ano, yung picture nito pong si Quiboloy at ni Marcoleta ay pinuna ni Mima at binigyan po ito ng reaksyon. At sentro po sa kanyang vlog ay hindi raw po nababagay kay Marcoleta ito pong si Quiboloy na magsama sila sa iisang poster. At dahil daw po ito si Quiboloy ay samot-sari ang kasong nakabibig ngayon sa korte at nakakahiya ano, dahil may mga child abuses case at human trafficking, etc. Ito pong si Quiboloy at isinama dito kay Marcoleta na malinis na tao. Yun po ang pagkakasaad dito pong si Mima. Ano? Pero minasama po ito ni Marcoleta at naging tampok nga po ito si Mima sa programa nito pong si Marcoleta doon po sa TV station ng INC. Ano ho? Ngayon po mga kababayan, ito po yung pinagdudahan ni Mima ano, na maaaring si Marcoleta nga po ang nagsampa sa kanya ng demanda, sapagkat nabanggit naman talaga ni Marcoleta na maaaring idemanda niya yung mga vlogger na nagpapakalat ng fake news laban sa kanya. So isa pa pong pinagdudahan nitong si Mima, ito pong si Dado, ano, yung vlogger din ano, na ex-military na inuupakan din si Marcos, si President Marcos sa kanyang vlog. At ngayon nga po ay talagang kinasuhan na po ito ng CIDG ano, sa pamumuno nito pong si General Torre, at naghihintay na lamang po si Dado ng subpoena o kaya ng warrant of arrest. So sa susunod na mga araw mga kababayan, yun naman po ang ating pag-uusapan. Ano? So ngayon mga kababayan, ito nga pong si Mima ay nabahala, ano, kaya naman tinungo nila yung opisina ng CIDG at upang alamin ano, at upang linisin yung kanyang pangalan o kung meron man ay makapagpiyansa na siya. At ito nga po at natuklasan na negative naman. At ngayon sa mga oras ito mga kababayan, panatag na po ang kalooban nito pong ating kaibigang vlogger ano, dahil nawala na po yung bagabag sa kanyang damdamin. So bakit nga ba ano, maaari nga ba na ang mga vlogger natin ano, ay magkaroon ng ganitong kaso? So hindi po maiwasan mga kababayan sapagkat yung mga vlogger napakahirap din po ng kanilang katayuan ano, dahil napakahirap balansehin ano ang mga salita na gusto mong ibitaw ano, gusto mong Ilabas sa iyong bibig at baka ito nga po ay makakasama sa iyo. Dahil bagamat meron naman po tayong freedom of speech, case to case basis naman po ito, mga kababayan, dahil meron tayong provision sa ating batas, yung libel, ano, at defamation at maaaring masampahan po tayo ng demanda, depende po sa sitwasyon, ano, dahil kapag gumagamit po tayo ng mass media ay cyber libel ang maaaring kaharapin, ano, ng isang tulad natin, sapagkat dito natin inupakan sa ating channel yung taong babanatan, ano. So napakahirap din na, mga kababayan, yung magiging vlogger. Dapat dito ay hindi lamang tapang ang gagamitin mo rito, yung utak, ano, sapagkat napakadaling manira ng isang tao, lalo't malaking tao sa lipunan. Ang magiging problema lang natin dito yung balik sa atin dahil anytime ay pwede tayong kasuhan ng cyber libel, ano, at malaking pera ang gagastusin mo diyan at abala po, ano, sa iyong sarili, ano. So sa ating mga kasamang vlogger, ano, ang pinagtataka ko lamang, tapang ang nakikita ko rito, ano, tapang, napakatapang ng ating mga vlogger ngayon. Hindi nila iniinda yung maaaring kaharapin nilang kaso kapag tinuluyan sila ng taong siniraan nila dito po sa kanilang channel, ano. So, marami tayong naririnig dito. Minumura yung pangulo, minumura yung mga isang individual na tao na malaking tao sa lipunan, congressman, mga politikong merong kredibilidad, merong reputasyong pinangangalagaan. So, bagamat merong mga tayong freedom of speech, mga kababayan, maghunos dili naman tayo sa pagsasalita dahil malaking problema talaga yan kapag ikaw po ay tinuluyan. Mabuti na lang kung meron kang milyones na laging hawak at meron kang pangpiyansa o kaya naman pagbabayad ng sot, ano, yung damage doon po sa pagkatao kapag ito yung po ang kinatigan ng korte. So, bago po matapos yan, mga kababayan, ay bubuno kayo ng ilang taon. At abala yan sa bawat araw na ating buhay, ano? So, hindi natin matiyak, ano, dito po sa ating mga kasamang mga vlogger na matatapang kung meron ba talaga silang alam sa batas. Yung bang nakikita ko sa vlogger na tila untouchable, ano, na sila po ay bagamat nasa democratic country tayo ngayon, pero dapat alam natin yung mga provision sa batas dito po sa ating bansa sapagkat yun na nga po, any moment, ano, anytime, talagang maaari tayong kasuhan ng libel na maaaring ikasira ng ating buhay at tuluyang mawala ka na, no, sa mundo ng social media dahil doon sa ginawa natin. So ito ay advice ko lang naman sa mga kaibigan natin mga vlogger, ano, na bagamat kayo ay mga matatalino, bagamat kayo ay mga magagaling, bagamat kayo ay mga may pera na, ano, so hinay-hinay naman dahil maging sino man sa atin ay maaaring makatanggap ng warrant of arrest o subpoena, etc. na galing po doon sa mga taong ating sinisiraan dito po sa ating channel. So ito lamang po mga kababayan ang ating paalala sa ating mga vlogger dahil ang iba kasing vlogger mga kababayan ay nalulunod na, ano, sa kasikatan, no? Nalulunod na sa perang natatamo nila dito sa pagbablog dahil hindi talaga biro mga kababayan yung pagbablog. Kapag ikaw po ay talagang kilala na, ay talagang sasahod ka talaga ng malaki dito. At maaaring ang tao kasi mga kababayan, lumalakas ang loob dahil po sa pera, ano. Aminin natin hindi, talagang tayo po ay lumalakas ang panga, lumalakas ang paninindigan kapag ikaw ay may pera. So paalala po ulit mga kababayan sa ating mga vlogger, ano, mula po dito sa mga vlogger na mga maliit pa lamang ay at hanggang doon sa pinakamalaking vlogger, ano, dito sa ating lipunan, maghunos dili naman po tayo at dahan-dahan naman tayo, gamitan natin ang utak ang bawat salitang binibitawan natin. Yung tapang nandiyan lang naman yan eh. Ang mahirap ngayon dito, papaano mo harapin yung batas ng Pilipinas? <laughs> Natural, harapin mo yan eh. Doon mo ipakita yung tapang mo kung may pangil ka, mas may pangil ka dito sa pangil ng batas ng Pilipinas. So yan lamang po mga kababayan at sana po ay kinapulutan nyo ng aral ito pong ating vlog ngayon. Bye-bye!